Magandang magandang araw mga kaparehas. Narito po tayo sa Barangay Iba, Ibayo, Hagonoy, Bulacan na kung saan makapanayam po natin ang butihing lingkod punong barangay, naglilingkod, nagsiserbisyo, nagmamalasakit, gumagawa at gagawa pa ng maraming kabutihan sa pag-unlad dito po sa Barangay Iba Ibayo, Hagonoy, Bulacan na si ginagalang punong barangay, Kapitan ah, Maximo Quiroz. Kap, kumusta na po ba kayo?
Okay naman po, ma'am, sa awa ng Diyos, eh, malayo naman sa anuman kapahamakan at karamdaman. Okay naman po.
Okay. Ah, Kap, ah, kumusta na po ba sa ngayon ang Barangay Iba Ibayo?
Ah, sa sitwasyon po ngayon, okay na okay po yung Iba Ibayo. Wala naman pong mga kaguluhang nagaganap. Ah, kontrolado po ng peace and order natin.
Okay. Ah, Kap, may tanong ko lang po, kumusta na po ba sa katahimikan o peace and order natin dito sa ating Barangay Iba Ibayo sa ngayon?
Ah, okay naman po ang peace and order natin. Napapangalagaan naman po ng ating ng Committee ng Peace and Order tsaka po ng ating hepe at ang inyong lingkod.
Okay. Ah, sa kalinisan, Kap, kumusta na rin po naman ang ating kalinisan dito sa ating barangay?
Ang environment po natin, okay naman po. Nakita naman nyo yung mga lansangan natin. Halos wala kayong makikita mga kalat. May kumuha po tayo ng basura three times a day. Monday, Wednesday, tsaka Friday. Ang Friday po, ang kinakolekta lang namin ay mga diapers. So magkabukod po yan. Para pag segregate ng basura, eh okay, pagkakarga ng truck, puro diaper lang po ikakarga nila. Pagkukuha sila at nakapuno na kami ng kumpleto sa truck ng diaper. Kasi po, pagka pinaghalo, talaga pong babaho. Kailangan po, pag may diaper na kami, inaagad po yan ng truck. Nandito rin po yung uh, F R M namin, nakita naman po ninyo, nakabakod, masinop po, hindi mo makikita may kalat o sumisingaw ang amoy. Eh, sinino po namin yung aming F R P, ah, F R M. Makikita po niyo, picturean po ninyo, maayos po yung kalalagayan ng F R M namin.
Okay. So, Kap, may tanong ko lang po, dito po sa ating barangay, for the one hundred days, ano-ano na po bang ating naaksyonan for the accomplishment dito sa ating barangay sa ngayon?
Ah, medyo yung one hundred days natin, medyo maganda ang simula ng mga project. Na-espalto po yung aming mula yung kalahati ng one two. Na-refer po yan na pangunguna po ng ating governor, Governor Daniel Fernando po. Ito pong sa ano, sa kasama rin po itong four. Siya rin po ang nagpa-espalto niya. Tsaka po yung along the highway dito, papuntang Lungos, na ano din po, na-repair din po yan sa tulong po ng ating gobernador.
Okay. Ay, ah, Kap, ang inyo pong karagdagan pang mga accomplishment for the one hundred days na nabanggit niyo po kayo, no, ay marami-rami pa po kayong, kumbaga, ibig sabihin, nagawa na.
Oo po, may mga nagawa na rin po tayo at may gagawin pa tayo sa, uh, sa kasalukuyan. Tulad po, may mga parating tayo talaga mga project. Yung motor, uh, multi-purpose building natin, yung center po, maililipat na po dito, uh, coming po also na sisimulan na rin po.
Wow.
Ala na po dun sa highway, nakita nyo yung kalalagayan ng ating Center. So ang init, walang parking, maalikabok. Kung dito po magkakasama-sama mula senior hanggang sa barangay building, hanggang po diyan sa center natin. So magiging maayos po yung ating mga building dito na magkakasama-sama na po lahat.
Okay. Akap, ah, dito sa ating barangay Iba Ibayo, kumpara sa inyo bilang ama ng ating barangay, ano po dapat ang ating tutukan dito o bigyan pang priority sa nabanggit niyo po mga programa kanina?
Ayun, lagi po namin inaano yung unang-una nga po ay yung pangalagaan yung mamamayan, sabihan sa mga dapat sabihan, paalalahanan sa dapat alalahanan, at yung masolusyonan kung ano yung mga problema ng aming mamamayan. Kailangan po nagkakaisa kami dito sa Iba Ibayo kasi po ang Iba Ibayo ay isang matahimik na lugar.
Okay. So Akap, mensahe na lang Kap o panawagan sa ating mga minamahal na mga kabarangay na sila po ay patuloy na sumusunod sa inyong mga bag- magandang batas na pinapatupad po dito po sa Barangay Iba Ibayo.
Ang batas po namin ngayon yung lalo na po sa curfew, mahigpit po kami. Pagdating sa curfew, kailangan alas diyes, eh, wala na pong ma- mga kabataan nakatambay. Eh amin po sinisita at pinauuwi. Pinaalala na na ganitong oras dapat nasa bahay na kayo. Kasi curfew nga po ng ten. Videoke man po, kailangan alas nuwebe na. Kung gusto naman po nilang mag-videoke, hihinaan po. Hindi po kailangan malakas o lalabas yung ingay sa mga kapitbahay para po walang nabubulaho sa ganong oras. Kasi po dito, medyo maagang matulog ang mga tao kasi probinsya, probinsya din po ang dating eh. Kita naman nyo, marami pa rin bukiran.
Okay. Okay. So, ang mensahe niyo lang din po, Kap, sa ating mga minamahal na mga kawani o sa ating mga kagawad na nagsiservisyo dito sa ating barangay o sa lahat ng naglilingkod dito sa ating barangay Iba Ibayo.
Ay, mga mensahe ko po sa aking mga kagawad, patuloy na yung kanilang mga gawain ay pagpatuloy nila. Yung mga mga komite po nila, pangalagaan, tuparin yung kung ano ang dapat nilang tuparin, kung ano yung kanilang mga komite, sundin yung guidance, kung ano yung nakasaad sa saligang batas. Yung pag-aalaga sa aming mamamayan, lalo na po yung mga senior, kailangan nakasuporta po kami dyan kasi mga senior na po, mga kabataan po natin, lagi kailangan po, lagi nilang paalalahanan yan.
Okay.
Uh, sa sa mataas po na local governor nat, uh, government natin, ang amin lang po pinoproblema dito sa Iba Ibayo ay napakahirap po sa isang lugar na ganito na wala pong uh, service man lang. Tawagin natin, eh, palagay na natin na ambulance. Ang hirap po kasing i-request yung ambulance na kailangan-kailangan ng mamamayan, kahit po yung rescue patrol, magkaroon man lang po ang Iba Ibayo. May mga request na po kami, hindi pa lang natutugunan. Eh, yun po kailangan namin. Kami po may ang service lang po namin dito, barangay patrol. Isang motor po na magdadala pa minsan sa may mga sakit sa ating kabayanan. Ang tagal po makarating doon sa dapat dala na ospital. Kaya motor lang po kasi ang aming gamit. Kung may nakikinig man po na Sa ating gobyerno na kung sakaling matutugunan yung aming pong kahilingan na magkaroon po kami ng isang ambulance o kaya isang ano na rescue patrol para po sa aming mga mamamayan. Kailangan kailangan po namin. Uh, una na po dito yung aming papasalamat kung sakali pong matutugunan yung aming pong kahilingan. Yun lang po ang hinihiling ko na sa akin din pong panunungkulan dito dati sa bilang kagawad, eh talaga pong pinoblema din nung una naming naging kapitan o yung dating kapitan namin dito na talaga pong medyo may kahirapan po yung pagre-request ng isang ganyang vehicle na gagamitin pong service o gagamitin nating ambulansya para po sa mamamayan ng Iba Ibayo. Yun naman po ay aming hihilingin para po sa kababayan namin, hindi po para sa amin, para po makatulong lalo o madala sa mga dapat dalhin na hospital yung aming mga kababayan na mabilis po na matugunan yung kanilang mga pangangailangan na hindi na namin kailangan na tumawag ng munisipyo kasi po sa munisipyo talaga po natutulong, uh, natutugunan din po ng ating butihing mayor. Ang problema lang po sa dami ng barangay ng Iba Ibayo, ng, ng iba ng Hagonoy. Halos po twenty-six barangay ang nangangailangan. Doon po kasi kami tumatakbo pag kailangan namin ng mga ambulance. Kung sakali po matutugunan to, eh hindi na po kami maghihintay ng schedule at ng mga ano nila free time. Minsan po kasi nagkakasabay-sabay, naiiwanan po ang Iba Ibayo na minsan tumatawag kami, eh, halos po naghihintay po kami kasi hindi lang po kami ang priority. May mas nauuna po pong tumatawag sa amin. Yung po ay na ano namin, nauunawaan. Kaya po minsan kahit na yung tricycle patrol po namin, eh, yun na lang po ang aming pinagtsatsagaan. Nahiya rin po kami sa aming kababayan na minsan emergency, yun nga po ang aming pinagda, pinagdada, ginagamit o pina, ginagawang service sa mga nangangailangan dito na may sakit. Kung naririnig po sana, kami po sana ay mapagbigyan yung aming pong kahilingan. Sabi ko nga po, hindi pa naman po, nagpapasalamat na po kami ng marami kung sino man pong makakatugon sa aming pong kahilingan. Yun lang po at maraming salamat po sa ating lahat.
Okay, yan po ang pinakamagandang mensahe ng ating butihing lingkod punong barangay dito po sa Barangay Iba Ibayo, Hagonoy, Bulacan, na ayon po kay Kap ay pagkakaisa at mabigyan ng katuparan ang lahat ng kahila- kahilingan dito po sa ating Barangay Iba Ibayo, Hagonoy, Bulacan. Nakapanayam po natin ngayon ang butihing lingkod punong barangay dito po sa Barangay Iba Ibayo, Hagonoy, Bulacan na si ginagalang Kapitan Maximo Quiroz, ang butihing naglilingkod, nagsiservisyo, nagmamalasakit at gumagawa ng maraming kabutihan dito po sa Barangay Iba Ibayo, Hagonoy, Bulacan. Magandang araw po mga kaparehas. Ingat po kay Kap, in your family. God bless us all.
Uh, God bless po. Salamat po, ma'am. Thank you po.
Mabuhay po kayo hanggat gusto ninyo.
<laughs> Ay, ma'am po. Salamat po, ma'am. Thank you po ng marami.
Okay. Lay Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po tayo mga kaparehas. Mabuhay po ang Barangay Iba Ibayo.